Doc Vitto, paano inumin ang paracetamol para sa sakit ng ulo?
Yes. Okay. Ang paracetamol muna ay ating ginagamit po at iniinom na gamot para po sa lagnat, sa fever at mga sakit or any pains, particular kung headache, mga muscle pains, bone pains. Pero kung ito po ay gagamitin po natin para sakit ng ulo, ito po ay safe inumin kada anim na oras. Pero kung ito po ay gagamitin niyo po para sa lagnat, at least every four hours. Anong advantage po nito, doktora? Ito po kasing paracetamol ay safe inumin kahit po walang laman ng inyong tiyan or meron dahil hindi po siya nakaka-irritate ng inyong sikmura. At ito pong paracetamol ay may mga preparations. Meron pong tablet sa mga adults, syrup sa mga bata, I V yung mga naka-admit, at kadalasan kapag gusto mong mabilis yung effect, yung mga suppositories. Ito po si Doctor Vitto at Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo.